Hello! <laughs> Ooh, nako. Ako, videographer, magpapasalamat muna ako sa mga nanood ng live natin kahit mabilisan lang yun, no?
Mm.
thirty minutes lang yata yun. Pero, eto nga, gaya nga ng pinangako natin sa kanila, ilalabas natin yung about naman dun sa C O A, sa Confi.
Oo. Hmm.
Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day.
Hmm.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated. Sa lahat ng mga ine, parang sinasawsaw namin ni Videographer.
Hmm.
O, Videographer.
Hmm.
Napanood mo na ba yan?
Oo, may ah.
Panoorin mo. Pano- panoorin mo ulit!
Last year, Madam Chair, the C O A committed to finish its report on the one hundred twenty-five million confidential funds of the Office of the Vice President in twenty twenty-two. And according to the reports, the O P P submitted documents on October nineteen. So sinasabi na ilalabas ito noong November fifteen, twenty twenty-three. But later on, Madam Chair, sinabi na December na maire-release ang C O A report. So ang question, Madam Chair, August twenty-four, August twenty twenty-four na. So nasaan na po itong audit re- report?
Chair Liel?
Um, thank you very much, uh, Madam Chair. Thank you very much, uh, Congressman, Congresswoman Castro, for the question. Um, actually po, uh, uh, the Office of the Vice President have already submitted po the liquidation report, and um, um, meron na po kaming audit actions on the um, liquidation report that was submitted, that were submitted by the Office of the Vice President for um, the C F for calendar year twenty twenty-two po.
twenty-two. So meron na po kayong findings on the report?
Uh, yes po, we already have uh, uh, audit actions po and findings on the liquidation report submitted to us by the Office of the Vice President, Your Honor.
Okay. So syempre hindi pwedeng sabihin dito, no? Yung kung ano man yung audit ah, findings, no?
Uh, yes. Uh, because of, uh, uh, because of the nature po of the funds, which is confidential, so ano po yun, um, hindi po namin madidisclose.
Pwede bang sabihin? Okay. Okay, later na lang. So moving on to another top, ah, another confidential funds. Noong twenty twenty-three po, merong confidential funds din yung DepEd, which is one hundred fifty million. So meron na rin po bang report ito o is, na-liquidate na ba itong pondo na to?
Um, the, the DepEd po has already submitted the liquidation report and uh, meron na rin pong audit action ang, uh, ang aming uh, office on this matter po.
Okay. So of course, pag sinabing audit action, it could be, syempre, from the audit observation, it could be disallowance, suspension, or whatever. So dahil ulit sa ito ay confidential fund, hindi pwedeng sabihin ngayon.
Uh, yes po.
Okay.
So, another one, uh, Madam Chair, ito, no, twenty twenty-three, meron din yung O V P na five hundred million confidential funds. So again, it has na-liquidate na ba ito at may findings na rin ang C O A?
Um, uh, Madam Chair, um, the Office of the Vice, Vice President have already submitted their um, liquidation reports, liquidation documents, and meron na rin po kaming uh, audit actions on this po.
Together with the report, meron na yung mga, mga performance, ano no, yung kanilang accomplishment report.
Uh, uh, ano po, yung po accomplishment report, uh, sub- submitted po yon.
Together with that po.
Copies of that is also submitted to the Office of the Speaker, to the S- Office of the Senate President, and also to the um, Office of the Senate President po.
Okay, so linawin natin, no, yung report about the liquidation ay, ah, siyempre hindi pwedeng i-announce dito. Pero yung accomplishment reports nitong mga minention ko na confidential funds ay may bigay na sa Office of the of the President, the Senate President, and the Speaker.
Yes.
Okay. So, mahalaga to, Madam Speaker, no, itong usapin ng confidential funds. So, last year pa ito at nakita natin, no, at tayo naman talaga dito sa Kongreso, yung nag, ah, nag-open itong ano na to, na tong pondo na ito. And si- since Madam Speaker, ah, Madam Chair, hindi po pwedeng sabihin dito yung findings, yung report, o yung anumang observations ng C O A. Ah, ang mga taong bayan po ah, um, interesado po dito sa mga confidential funds. Okay? At kung paano ito ginamit. Kung ito ba ay sumunod doon sa ah, guidelines. Okay? Yung ah, joint ah, guidelines. So, may I therefore move, Madam Chair, to subpoena uh, duces tecum be, ano to, uh, be issued to C O A for these A O Ms or kung meron mang notice of disallowance or suspension issued by the of, issued to the Office of the Vice President and to the Office of the Department of Education. I so move, Madam Chair.
Earlier, there were multiple motions um, relating to confidential funds. There was a motion by uh, Cong uh, France uh, to issue a uh, subpoena duces tecum requiring C O A to submit the audit report of the O V P. And uh, in the use of the confidential funds for twenty twenty-two and twenty twenty-three, and uh, which was reiterated by the Honorable Brosas. And uh, the Honorable Manuel supported the same, and at the same time, uh, Also introduced the motion to issue a, uh, subpoena duces tecum requiring C O A to submit the, uh, an audit report this time for the DepEd. Okay, for twenty twenty-three. Okay. So the chair is now ready to rule. By virtue of the oversight power of the Committee on Appropriations, the motion to issue the subpoena duces tecum requiring C O A to submit the audit report of the Office of the Vice President and the Department of Education in the use of the confidential funds for fiscal year twenty twenty-two twenty twenty-three. Hearing no objections, the
O, di ba mga kabatang helmet? Talagang wala akong masabi kay Representative France Castro, Bichugapur.
Hindi siya pinatayan ng mic!
Oh,
Akalain mo yun!
natatandaan nyo pa ba mga kabatang helmet? Last year, during din sa pagpasa ng O V P budget, no, Bichugapur?
Hmm.
Or DepEd ba ang pinasang budget nung time na yon?
Mm. Oo, kung ano mang budget yun.
Basta nandun din si Madam Sara Duterte.
Mm.
At, di ba, si Sandro Marcos pa nga yung parang ano doon, Bichugapur, chairman or presider doon.
Ah, I second the motion, whatever the motion.
Oo. Oo. At yun din yung time na nag-walk out din si Madam Sara Duterte kasi nga may itinatanong pa itong minority, di ba, sabi?
Mm. Oo, ayaw siyang pansinin.
At pinatayan na nga ng mic po si Representative France Castro that time. Sabi nga niya, if merong mga katanungan o question about dyan sa budget na yan, pwede nga daw erase. Kaya lang, parang may pumipigil sa kanya, pinipigilan na siya, di ba? Sabi nga, ipasa na lang daw if may mga katanungan siya.
Oo.
Eh, nagsasalita pa rin si Representative France Castro, ayun na nga, pinatayan na ng mic.
At eto na nga tayo ngayon.
Oo, ayan no. Napakagandang suggestion niya, Bichugapur. Yung magpasa, ipasa ng C O A.
Mm. Mm. Mm.
So, C O A na ang magpapasa about dun sa Confi Funds ng DepEd and ng O V P.
Mm. Oo. Mm.
Diba? Napakagandang ano niyan, mga kabatang helmet.
Ah, gandang development 'yan.
Nako. Kasi, diba, kailangan talaga natin ng transparency and accountability.
Oo.
At, nako, pinapaalala ko na naman sa inyo, tax natin yan.
Eh, papaano kung halimbawa, pinatayan na naman ng mic?
Pa naman, Bichugapur, alam mo, yan yung ano eh. Asan na ba yung moral values natin? Asan na ba ang G M R C?
Andiyan lang.
Diba? Nagsasalita yung tao, respeto naman, diba?
Andiyan lang naman G M R C, sadyang hindi lang ginagamit na.
At saka, diba? Kailangan talagang talakayin yung mga ganyang bagay dahil ang pera na yan, eh hindi naman galing sa mga bulsa nila, kundi pera yan ng taong bayan na inilalagay niya sa mga allocated funds na yan, kung ano man departamento, di ba?
So, parang Oh. So, yung mga kagalang-galang nating mga personalidad la nung last year, nung pinatayan siya ng mic, asan na ba sila ngayon?
Oh. Ay, asa na ba?
Kagalang-galang bang ginawa nila?
Okey lang ba sila?
Ano na kaya nararanasan ng mga yan ngayon? Sarap buhay pa rin ba?
Siguro naman.
Nahihirapan na rin sa buhay, sobrang taas ang bilihin dahil ang inflation, eh, patuloy pa rin ang paglobo ng mga bilihin, mga presyo ng bilihin.
May paki ba may paki ba sila sa mga kapwa Pilipino nila na medyo hirap sa buhay ngayon?
Ay, sila lang makakasagot niyan, Videographer, kung may paki ba talaga sila o may paki lang talaga sa mga bulsa.
May tunay bang pake? Hmm.
O, basta i-comment down below nyo na dyan at ang ating comment of the day! Galing kay Ma'am Rowena Rebota. Just be accountable sa lahat ng mga gina ginawa nyo during Digong's presidency. Dami nyo kayang pinatay na mga inosente. Galing yan na kay Ma'am Rowena Rebota. O, ayan mga batang helmet. Galing yan kay Madam Rowena. Comment niya.
Hmm.
Kaya nga may I C C. Pero ang tanong kasi dyan, di ba mga batang helmet, meron ba talagang nag-e-exist na I C C dito?
Hmm.
Kasi nga di ba nga kumalas na nga tayo dyan noong twenty nineteen.
Mm.
Pero ang sinasabi nga nila ngayon, tuloy pa rin daw investigasyon ng I C C, yung Interpol, nandito na. Pero ano ba talaga ang totoo doon? May mahuhuli ba?
Mm.
May kailangan bang mahuli? Ano yung mga kailangan gawin, di ba, Videographer? Kasi sabi nga nila, hindi daw sila mag-i-intervene. Hahayaan lang daw nila yung ongoing investigation kung meron talaga.
Mm. Sabi ng Solgen 'yan.
Oo, pero ano ba talaga mga kabata helmet? And eto kasi yung mga totoo eh, yung mga biktima.
Mm.
Y- parang martial law lang yan. May totoong biktima ng martial law. So, may totoo ring biktima ng E J K. Pero ayan, comment down below nyo na kung ano masasabi nyo. At baka kayo na mapili na sa comment of the day!
Woohoo!
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Buti na lang talaga nandiyan si Representative France Castro.
Oo, tsaka si Representative Raul.
Talagang naninindigan. Yes, oo.
'Di ba sila lang nanindigan.
Buti na lang talaga. Meron pa talagang natitira, videographer, na magigiting na pinuno ng bayan.
Mm.